Good morning guys! Mag-a-update tayo dito sa ating talong. Yes, isa na naman sa masayang update ang ating ibabahagi dito sa inyo dahil nga sa ang bulaklak na ating ipinakita sa inyo noon ay nabuo siya. Meron na tayong fruits na pwede nating magulay. So ayan na nga. So siguro kailangan nating balutin yan para maiwasan natin ang mga insekto na maunang magsira sa ating prutas na yan. Ayan, meron pa siya another flower. So hopefully mabuo din yan. Ayan, may tatlong flowers siya. So talong. Talong na napaka ganda ang kanyang pagkatubo. So aabang tayo dito, pero at this moment, babalutin muna natin siya. Ayan. Balutin natin para maiwasan ang pagpasok ng mga insekto. This is our first fruits para sa ating talong na ito. Hmm. Yan, at atin ang nabalot. During harvest, isabay ko naman kayo kung perfect ba ang ating first harvest dito. So thank you again for always joining me sa aking mga simpleng buhay paghahardin dito. Mga simpleng halaman na pwede nating mapakinabangan at makain na rin. Bye-bye, God bless, and indeed, I am happy to show you and update din sa ating mga gulay-gulay dito. Bye-bye guys!